Labis ang pasasalamat ng grade 6 student na si Riza ng Casibong Elementary School sa San Jacinto, Pangasinan. Ang kanilang lumang silid-aralan kasi na dati ay may sira, naayos at napaganda pa.
Thank you po dahil meron na po kami new classroom na meron po bidet po yung CR at hindi na po namin problema yung masangsang na amoy ng dumi ng mga paniki. Thank you po, Governor.
Ganito rin ang gurong si Veronica.
Maswerte po ang Casibong Elementary School kasi eto classroom na first ano na maganda ng ceiling, maganda yung CR, kumbaga kulang na lang aircon, yung makasabi nga nila. Nakakainggit kasi mas mukha na siyang bahay kasi sa classroom. So in behalf of Casibong Elementary School, most especially po sa mga grade 6 pupils ko, thank you, thank you very much po, Governor, sa inyo, sa pag-renovate po sa aming classroom.
Lima kasi sa kanilang luma at sira-sira na mga silid-aralan ang naisaayos matapos itong mapasama sa proyektong pang-imprastruktura ni Governor Ramon Guico III.
Sana po may darating pa, at kulang pa kami ng apat. <laughs> Yun lang po. Salamat po, Governor!
Bukod sa mga naayos na kisame ng silid-aralan ng mga nasa ika-6 na baitang, kasama rin sa nakumpuni ang mga silid-aralan ng kindergarten hanggang grade 3. Ngayon ligtas, malinis at maayos na ang kanilang mga silid-aralan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.